Hello guys! I am Teacher Ehla at sana po um, suportahan niyo po ako sa aking YouTube channel at naway may natutunan po kayo sa araw na ito. So guys, sorry kung late upload po ako. Almost one month wala po akong upload kasi nga po um, naging busy po ako sa aking vacation at sinulit ko po talaga ito. And of course, maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe from five hundred forty-five subscribers and sa lahat ng mga viewers, maraming maraming salamat po. And again, kung sa tingin niyo po na naging nakatulong po ako sa inyong sa inyo, maaari po kayong mag-subscribe, mag-like, at kaya mag-comment kung sa tingin niyo ano naman yung susunod kong topic. So guys, hindi pa po ako nakakabili ng <laughs> mic. Sana naman po may, may mag-sponsor. Charot lang. So guys, yung topic natin for today's video ay ang Teacher Ranking Guide R Q A Steps Every L E T Passer Should Know. So lahat po, uh, sa lahat po ng mga naka-L E T Passer ngayon, congratulations po. Um, lahat ng mga pagsusumikap nyo po ay sa wakas at nagbunga na rin po. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mas maging prepare yourself sa R Q A twenty twenty-six. So of course, bakit ko sinabi twenty twenty-six? Kasi ngayon twenty twenty-five, nagsimula po, nagsimula na po yung R Q A. So of course, hindi na po makakahabol yung iba, ibang L E T passer. Bakit nga po? Dahil, uh, marami na po kasing, um, marami kasing i-prepare sa R Q A. Like for example, yung oath taking ninyo, kailangan nyo pang mag-oath at yung mga certificate na kailangan. So let's start. So first and foremost, of course, kailangan po natin mag-oath taking. Yes, kasi sa lahat ng mga passers ngayon, mag-oath taking muna sila. Siyempre, kailangan nyo pong mag-oath taking kasi, um, may mga certificate po yata dito na kailangan, um, kunin natin sa P R C, like yung I D at ng rating natin. So first na gagawin ng mga L E T passer ay ang oath taking. So, ano nga ba yung pangalawang kukunin natin? Next are the P-, rating, P R C I D, and training. So, kung nagbabalak ka, nagpagpa-R Q A and prepare ka na for the twenty twenty-six R Q A, or ranking, so kailangan mong kumuha ng mga certificate na ganito. So for me lang ha, um, nung nag-R Q A ako, um, nakapasa ako ng September, ano, December, and then yung R Q A na is mag-R Q A na by February or February or March. So, December ako nakapasa, then January, kumuha na agad ako ng mga certificate. Bakit nga ba kumuha ako agad? Kasi para hindi na ako malakihan ng gastos. Kasi just for example, ngayon, kukuha ako ng mga training ko. Sa susunod, kukuha naman ako ng P R C rating and P R C I D ko. So, kailangan pa, kailangan po kasi yun para sa pagpaparanking. So, first yung ginawa ko, kumuha ako ng Certificate of Rating. Saan nga ba ito kukunin? Sa P R C. And of course, P R C I D, kailangan din po natin yan. And training. Guys, marami pong mga training na available online. Yes, kumuha po ako at kung mapapansin niyo po, ay meron po akong, uh, sa YouTube channel ko, ano yung mga training lang ng mga kailangan natin kunin. Kasi may ibang mga training na hindi accepted sa ating mga division or district. So, laging tatandaan na ang training ay hindi, hindi para sa lahat. Depende po kung naka-align ito sa iyong, um, sa iyong major. Just for example, for me, I am a major in Filipino. So, dapat align po sa akin. So, that's it. Kumuha po kayo muna ng certificate nang hindi kayo, um, malakihan ng gastos. So, step by step lamang po. So, kung mag-, magkakapera na naman, um, kumuha naman kayo ng P R C I D. So, next is the T O R. So, ito po yung huli kong kinuha kasi medyo malaki yung gastos pag kumuha ka ng T O R. Yes, kailangan nyo po ng T O R sa pagpaparanking. So, kung may masteral naman po kayo, um, pwedeng pwede po, dagdag points po talaga yun. So, advice ko po sa lahat ng mga magpaparanking ngayon, twenty twenty-six, mag-masteral na kayo agad. So, for example, ngayon nakapasa kayo ng L E T, then from the August, yung iba, August na yung sa college, um, kailangan nyo pong mag-enroll sa masteral para next twenty twenty-six, may points na po kayo sa masteral. That's the reason, um, may points ako agad sa education kasi kung, um, education lang yung ano mo, yung sa college mo lang, um, zero points po kayo. Or, um, unlike kung may masteral kayo, dagdag points po yun sa education. So, that's tips po. And pang-apat, Kapag nakuha nyo na po yung T O R, ang mga certificate, um, wait for the announcement. So, antay lang po kayo ng announcement galing sa division nyo po kung kailan ang ranking. So, I think nasa twenty twenty-six pa naman yun. So, marami ka pang oras, nagugu-, um, marami ka pang oras para sa pag-prepare ng iyong mga certificates. So, kung namamahalan kayo, um, step by step lang na kunin lahat ng mga requirements. Of course, um, hindi naman natin kailangan mag-prepare ng for demo. Kasi yung demo, um, iba-iba kasi yung division natin. So, yung iba, kayo ang pipili. Ang iba naman, nag-prepare sila ng, ng iyong mga paksa. So, the, uh, from the fourth, uh, steps, kailangan nyo lang po mag-antay kung kailan yung R Q A. At kapag nakapag, uh, mayroon na pong announcement, um, doon na lang po ka-, doon po kayo magko-comply ng inyong mga, uh, na-prepare. Yung mga certificate ninyo, ilagay niyo po sa folder, or kaya kung mayroong mga link, sa amin kasi mayroong link, so kailangan pa namin mag-sign, uh, mag-sign in. So kung ganun din po sa inyo, uh, mag-sign in na po kayo agad. So wait for the announcement. And next na i-prepare niyo po, uh, mga L E T passer ay ang prepare for the T R F. So T R F, so kung sa tingin ninyo mahaba pa yung oras ninyo, then guys, maghanap na po kayo ng mga sagot para sa T R F. So, yung YouTube channel ko po, meron po akong mga nilagay na mga question and answer. So, maaari nyo, maaari po itong makatulong sa inyo. So, prepare yourself para sa T R F kasi malaki po yung puntos dito. So, of course, malaki rin ang puntos sa de- demonstration natin. Sa demo kasi, um, thirty-five points yata yun, and while the T R F is twenty-five points. Kung makuha mo po yung demo, demo tapos T R F, um, pasok, uh, ma-perfect nyo lang po yan, pasok na po kayo agad sa R Q A. So, dahil may plus points ka pa sa training mo, dagdag puntos na po yun sa R Q A nyo. So, kailangan nyo po, yung gaw-, yung gagawin nyo ay kailangan mag-prepare, maghanda na po kayo. Pero, wag nyo pong mag-, paghandaan muna yung demonstration kasi yung iba, um, sila po yung magbibigay ng mga paksa at nasa po fourth quarter po yun. So, mahihirapan ka po. Um, mahihirapan ka po, lalo na kung sila yung magbibigay ng, um, ng mga topic. Okay. Next is the demo. So, ito po yung sinasabi ko kanina, yung demonstration na wag po natin paghandaan. Kasi po, Kuka, kasi po yung iba, sila yung magbibigay ng paksa. And the next, uh, is wait for the result. So guys, kung lahat natapos mo na yon, nakapagbigay ka ng mga certificate, nakapag-print ka na, napag, nakapag-photocopy ka na ng mga, uh, rating, ng mga I D mo, then it's time for you to wait the result kung pasok ka nga ba sa R Q A. Again, to all the L E T passer, maging handa na po kayo. Kasi may mga nakilala ako, kung makikita niyo po sa YouTube channel ko, um, may isa akong na-interview, si Sir Denver. Yes, one year yung preparation niya for the R Q A, and yes, pasok po siya agad. With, uh, kasama na po dun yung masteral niya. Kasi pagkapasok niya lang po sa R Q A, nagpumasok na agad siya sa masteral. Then dagdag points na agad sa education. Kasi yung education natin is six minus six is zero na po talaga yun. So zero po yung sa college natin. And then kung mayroong masteral, mas dagdag points. So again guys, to all the L E T passer, if gusto niyo po sa DepEd, um, <clears throat> sorry, kung gusto niyo po sa DepEd, then go, prepare yourself, prepare your documents, and wait for the final result. Result. Again, maraming salamat kung may, uh, maraming salamat sa panonood. Sana ay may natutunan kayo at kung gusto niyo po na kung may katanungan po kayo at gusto kong nyong, gusto kong, um, magiging next topic, mag-comment lang po kayo. Again, don't forget to like and subscribe guys. Maraming maraming salamat po. This is Teacher Ehla, and naway may natutunan kayo sa araw na ito. Salamat!